Hello mga kayos, magandang araw sa ating lahat. So ngayong araw mga kayos, ako po ay may ibabahagi sa inyo. Konting kaalaman lang mga kayos, no? Gusto ko i-share, lalong lalo na sa mga baguhan. Pero bago yan mga kayos, kung hindi ka pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe me po yung aking channel at saka huwag nyo na rin po kalimutan na mag-like at saka mag-iwan po ng inyong message kung gusto po ninyo magpa-shoutout. So yun muna mga kayos, bago po tayo dyan, gusto ko po muna magpasalamat, i-shoutout si Arnel Estrella. So maraming maraming salamat po sa suporta kaayos. Sa kay Elmer, shoutout din po sa inyo at saka God bless you po. Sa kay Ryan Cuervo na palagi po nakasubaybay sa ating YouTube channel. So maraming maraming salamat po at saka sa lahat po ng aking subscriber, sa aking mga supporters na talagang nagtitiwala at saka nagsusubaybay po palagi. Maraming maraming salamat po. So tara mga kayos, samahan niyo po ako. So ito mga kayos, yung ating unit na i-diagnose ngayon is yung 6wg1 na CRDI. So mga kayos, may problema po siya. Naglo-low power po siya kapag may hatak na siyang trailer at saka loaded na po siya. So hirap na po siya tumakbo. So mga kayos, paano nga po ba natin malalaman na kung may problema yung injector ng ating makina? So tara mga kayos, samahan nyo ko at ipapakita ko sa inyo kung paano po yung ating pag-diagnose manually. So kung wala po tayong scanner, so ano pong ating gagawin para malaman po natin kung may problema yung ating injector. So tara mga kayos. Testing natin yung injector. May pagbabago. Meron. Meron. Na. Oh, wala. Oh, di ba? Dapat yan, mamamalya siya dapat. Oh, yan, oh. Ano? Number 5 talaga may diferensya, no? Kasi namalya siya nung binuksan yung number 5, pero yung 5 wala. So ito talaga may problema, number 5 yan. Yan mga kayos, napakita ko na po sa inyo, nabuksan na po natin to, yung anim niya na fuel line dito sa kanyang common rail. So ayun mga kayos, makikita natin yung itong number 1, 2, 3, 4 ay okay po siya. May reaction po yung ating makina kapag binubuksan na natin, namamalya, yung parang mamamatay po siya. Pero nung pagdating po natin dito sa number 5, wala po siyang reaction kahit na sumisirit na po yung diesel dito. Walang nagbago po sa kanyang andar. Ganon din po nung inano na natin sa number 6, may reaction po siya, yung parang mamamatay po yung makina. So ibig sabihin ng mga kayos, kapag ganun po na pag binuksan po natin yung isang linya dito sa fuel line galing sa ating common rail, tapos nagkaroon ng reaction, so ibig sabihin okay po yon. Pero pag binuksan po natin siya na walang reaction, so may problema po yung ating injector. At saka i-check din po natin yung ating linya ng electrical niya, either maluwag lang o lost connection. Pero ito mga kayos, chinek ko na po yung kanyang mga electrical, yung linya ay okay naman. So ito na lang po muna mga kayos, akin pong tatanggalin yung injector at ipapasalang. So stay tuned na mga kayos at i-update ko na lang po kayo kapag atin na po itong ikakabit ulit at ititesting. So yun na muna mga kayos, maraming maraming salamat sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Please subscribe, like and share, at saka press nyo po yung notification bell na yan mga kayos para maging updated pa po kayo sa mga bagong videos natin na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun na muna mga kayos, maraming maraming salamat. God bless.